Oy, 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 huwag mo muna i-scroll. Isang minuto lamang to, pakinggan mo muna ako dahil sabi ng best friend mo sa akin.
Eto na, doctor na, registered nutritionist and dietitian pa. He specializes in lifestyle medicine at halos siya na ang doktor ng bayan. <laughs> #AskDocDex. O, di ba? I'd like to welcome Doc Dex Macalintal. Hindi lang doktor, artistahin pa rin, di ba?
<laughs> Hi, Chef.
Yun.
Kamusta?
Thank you very much and thank you for joining us again at Simpol.
Siyempre, anytime, Chef, basta ikaw.
Di ba? Yun, ito.
<laughs>
Ito kasi itong si Doc Dex, inimbitahan natin ulit kasi nandito nga tayo sa journey and parang heart health journey namin.
Mhm.
Pero medyo parang sumasablay yata kay Doc, di ba?
Mhm. Oo. <laughs>
At nakita ko talaga, ito si Doc talaga. Ang post niya today, wag daw maniwala sa mga fad diets. Pinapatamaan niya ako talaga, no? Nung dumating siya, kumakain ako ng fruit salad! <laughs> Di ba? So parang, oh my God, di ba? Paano tayo magkunwari dito na nagpapaka-healthy na kitang-kita pagpasok.
Huli.
Huli talaga siya.
<laughs>
Eto siya. You specialize in, di ba? You're a doctor, but you specialize in nutrition, di ba?
Mhm. Mhm, yes, nutrition.
How did that come to be? Bakit yun ang field?
Hmm.
Di ba? A lot of people look at parang may sakit, gagamutin. Pero nutrition is more preventive and proactive in a sense, di ba?
Mhm, mm. Preventive, yes, and proactive, mm. Kasi chef, nung college, bago ako mag-medicine, tinapos ko talaga is BS Nutrition.
No. Oo. Mm.
So, pagpasok ko ng medicine, so may background na agad ako ng BS Nutrition.
Mm.
Pero actually, yung nutrition, hindi ko naman talaga siya pinlano eh.
Mm.
May hinabol lang ako babae.
<laughs> Oo.
<laughs> Pero wala din naman nangyari doon. Yun ang nangyari.
Oo.
Ay, nag-lead lang ako into nutrition and then hindi ko talaga siya naiintindihan pa noon hanggang sa magbo-board exam na.
Oo. Oo.
Doon ko lang talaga nakita na ay, maganda pala talaga yung nutrition bilang pre-medical course.
Oo. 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 Oo.
Pero wala kaming pera noon masyado.
Oo.
Sinabihan ako ng nanay ko na hindi natin masyadong kaya.
Oo.
Kaya ang ginawa ko ay got a scholarship. So nag-apply ako ng scholarships para makapasok ako sa med school.
Mm. Mm.
And then yun. Kaya naman nutrition kasi nakita ko na hindi masyadong ine-emphasize sa medical curriculum dito sa Pilipinas ang nutrition.
Yeah. Mm.
Laging gamot, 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 ganyan, ganyan. And then, madami ng internal medicine, marami ng cardio, marami ng pulmo, marami ng pedia.
Mm.
Pero walang masyadong mga nutritionist.
Pero anong, just for context, anong year yung pasok ka ng med school?
Mhm. Med school, pumasok ako 2013.
13. Yung consciousness ng tao for nutrition at that time, hindi pa masyado, di ba?
Yes. Wala pa, hindi pa masyado.
Unlike ngayon, parang everybody's into nutrition, all these mga diets, all this food as medicine.
Oo. Mm. Mm. Yes. Yes.
Pero at that time, medyo trailblazing yung ginawa mo na.
Wala. Aha. Wala. Kasi parang sabi ko nga, wala masyadong gumagawa nito.
So nakita mo na talaga from the very
From a very young age ng, hindi naman young, young age, from very youngster as a medical school student, nakita ko na parang, ay, wala kasi nagpo-focus masyado.
Oo.
So, since wala masyado nagpo-focus, yung nutrition subject nga namin, 1 hour lang, tinutulugan pa ng mga kaklase ko.
Oo. Oo. Oo.
So, nakita ko, since yun yung tinutulugan nila, it would be lucrative in the future. So, capitalize ko.
Yung ngayon kasi ang daming nagsasabi na parang the food you eat is like medicine already, di ba? So maingat ka sa pagpili ng kinakain mo, di ba?
Yes. Aha. Pagkain. Kasi yung medicine talaga, no, titingnan natin, yung gamot mismo, it could be therapeutic, it could be preventive, or it could be toxic. So, ganoon din yung pagkain. Kapag tama yung pagkain mo, it could be curable for you, it could be preventive for health purposes, or kung mali yung pagkain mo, it could be toxic in the long run. So, tama naman na food is medicine.
Pero ngayon, Doc, it seems like in the field of nutritional medicine, ikaw lang yung medyo nakikilala ngayon, no?
Sa ngayon. <laughs>
Because aside from, of course, your specialization, but also of your omnipresence on social media, di ba? Parang araw-araw ko nakikita, <laughs> nagigilty naman ako dito.
Yes, parang gano'n. <laughs>
<laughs> Kung ano-ano. Yun. How did you get into social media?
Maraming gamit yan sa traditional and folklore medicine dito sa atin. Kasi when I passed the diplomate board examinations in lifestyle medicine, which nakachamba tayo na mag-top, kasi siguro ano lang yun, chamba lang.
Chamba daw, oh.
<laughs> So nangyari lang doon, tinawagan ako ng isang TV station.
Oo.
So name drop natin yung UNTV.
Oo.
Tinawagan nila ako, kailangan daw nila ng mag-explain in 2020 ng ano ba yung dapat kainin ng mga tao pagpasok sa pandemya.
Oo.
Kasi walang gamot. So people just want to be healthy.
Oo. Yeah, true.
So tinawagan nila ako, meron lang isang interview noon, and then sabi nila sa akin, dalhin kita sa morning show. So dinala nila ako sa morning show, pinag-guest nila ako, and then after that, sinabihan na nila ako, "Doc, bakit hindi mo subukan mag-vlog?"
Oh, sobrang mong ginalingan eh, kaya <laughs> Oo.
Yun. So sinubukan natin. <laughs> Sinubukan natin na mag-vlog. Doc, paano po ba magpapayat? Yes, lagi pong tinatanong sa atin yan at madalas, ito ang sagot ko. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. At slowly, inintroduce ko siya kasi na what is nutrition? How can nutrition help sa mga sakit natin? How can nutrition help prevent diseases and even treat diseases in the long run? So siguro naging interesado yung mga tao, tumaas yung following, kaya nakikita niyo ako kung saan-saan.
Di ba?
<laughs>
Oh, grabe talaga, no? All social media platforms nandun ka.
Yes.
Eto siya, di ba? What's the best way to filter all this information nga nasa social media? Kung anong paniniwalaan? Kasi ang daming fad na Ito lang kainin mo, ito bawal to, don't eat fruits, don't eat, parang ganun.
Ito lang kainin mo. Yes, oo. Bawal lahat.
So, paano natin siya i-filter, Doc?
Yes. Filter out natin sa pamamagitan ng una, pakiramdam mo sa sarili mo.
Oo.
<laughs> Nag-aral naman tayo ng Go, Grow, and Glow nung bata tayo.
O, di ba?
Diba? Ganun lang kasimple siya, eh, di ba? O ano ba sabi ng teacher mo nung bata ka? At saka, ano ba yung pinakain sa'yo ng magulang mo nung bata ka? Hindi ka naman bibigyan ng nanay mo.
Di ko maalala, Doc, natulog ako ng nutrition eh.
Ano tulog ganon? <laughs> So yun, merong mga tinuro naman sa atin noon.
<laughs>
And if you think na hindi, parang conflicting sa'yo, tingnan mo rin online, no? Sa pamamagitan ng, itingnan mo din kung sino yung nagsasalita. Alamin mo kung ano yung credibilidad ng nagsasalita. Meron tayong mga PRC verification site. Tingnan nyo doon, nakasulat doon kung i-input nyo lang naman yung pangalan eh. Tapos sasabihin, kunyari, wala daw lisensya kasi natural, natural. So sila daw ay under ng PITAC. So tingnan nyo rin sa PITAC. Pagka nandun talaga siya, edi sige, paniwala nyo. Pero pagka wala, eh baka hindi nga totoo yung sinasabi nila.
Oo.
Or hindi totoo na sila ay, ito yung credibility na sinasabi nila.
Oo. So, hindi lang followers ang basehan ng credibility.
Hindi lang followers.
<laughs> Hindi followers pala at views.
Hindi lang followers, hindi lang views, ganyan-ganyan.
Yeah.
Kasi maraming mga view, merong marami dyan.
Oo. Oo.
So, conflict na agad, no?
Conflict na siya, oh.
So, mali na agad. Kaya, eh, ang daming naniniwala.
Oo.
So, ito na yung gagawin nila.
Oo.
Kaya dumadami na dumadami yung mga may sakit sa tao.
Masakit, oo.
Kasi taas ng view.
Yung isang challenge din, Doc, especially during the pandemic, di ba? Kasi people didn't know how to address it. Even the medical community medyo were challenged kasi hindi pa siya alam.
Hindi pa alam. Yeah, challenge. Bago.
Was there any parang negativity na napunta sa'yo for criticism, di ba?
Oo naman. Yes, marami.
Binabash ka. Paano mo siya hinandle?
Oo. Eh, sabi ko, dalawa lang naman schools of thought eh.
Oo.
Una, wag mong pakinggan. Pangalawa, patulan mo.
Oo. Oo.
Yung wag mong patulan, ibig sabihin, parang hayaan mo lang, it will die down.
Yeah.
Yung isa, patulan mo, pupwede naman.
Oo.
Ang ginawa ko, pinatulan ko sa pamamagitan ng pag-iisip, bakit siya ganito?
Oo. Oo. Oo.
And that, for me, is an opportunity to educate more.
Yeah.
So, if that is an opportunity for me to educate more, una, may content ako mailalabas.
Mm. Mm.
At pangalawa, baka kasi may ibang mga tao na ganun din yung prinsipyo sa kanila, ma-educate din natin at masasave din natin sila in the long run.
Mm, mm, mm.
Meron kang masasave ng mga tao. If I can just save one person from that principle na mali, no, na maaari siyang magkasakit in the long run, I'll do it.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Kasi kaya nga ako naririto eh. Sabi ko nga nun, kung meron lang akong isang tao na masasave from my heart disease, kasi yung kinakain niya parating chicharon, parating ganyan, parating masyadong matatamis, yung mga ganyan.
Oo, oo. Mm, mm. Ako ba yung pinaparinggan mo, Doc?
<laughs> Yun nga, nakakita na ako ng mga comments sa akin na ay, dahil sa video mo, naliwanagan ako.
Oo. Oo, oo.
Masaya na ako doon, chef.
Oo.
Kasi wala na naman akong ibang gustong gawin doon sa social media ko talaga noon. Kung hindi, magbigay lang talaga ako ng impormasyon.
So in a way, it takes a lot of courage, no, to be able to face up to all this.
Yes.
Kasi social media can be very, very toxic.
Yes. Yes.
Oo.
Actually, it is toxic.
Oo.
No, ngayon pa lang, kahit nakikita nyo na ninyo, sobrang toxic na ng social media.
Mm.
Lalo na yung mga wala naman talagang kredibilidad, na nagkakaroon ng kredibilidad because of the views, because of the number of followers.
Oo. Abuse. Yeah.
Nakakatakot na pinaniniwalaan sila na medyo hindi naman tama din minsan.
Oo. Pero aside from being very successful in your career as a doctor and nutritionist, may artista side ka din pala, Doc, di ba? Pag-usapan daw natin yung side mo na medyo ma-showbiz.
Oo. Ay, oo.
<laughs>
<laughs> Noon kasi, Chef, sa UP Los Baños, sabi ko nga sa inyo, hindi ko masyadong type naman yung nutrition noon eh.
Oo. Oo.
So, na-venture ako into theater.
Oo.
So, sa teatro, doon natuto kong umarte, ganyan, ganyan.
Ah. Oo.
And then, meron mga director.
Pwede pa sample ba tayo? <laughs>
<laughs> Tingnan nyo na lang online. Tingnan nyo na lang online. Tapos nadala ako noon sa Cinemalaya.
Oo.
Then after that, nadala naman ako sa GMA.
Ah. Ah.
Ayun. And sa GMA, yun, lumalabas-labas ako bilang artista sa ilang mga pelikula at saka television, no, sa mga teleserye nilang panghapon, panggabi.
Oo. Oo. Mm. Mm.
So lumalabas-labas ako doon. Yun yung nangyari noon.
Mm.
Kaya hindi na new sa akin yung paggamit ng camera.
So, oo. Camera. Okay, very kuan. Kaya kukuha ko ng tips kay Doc para hindi lang for health pero para maging actor.
<laughs>
<laughs> Di ba? Eto siya, Doc. Ako, I'm a very busy person and of course, I'm in the food industry. And nagiging challenge talaga sa akin on how to stay fit, how to eat right. Paano ba gagawa ng strategy? Kasi I've tried keto, I've tried IF. Yung IF ko, Doc, baka hindi mo alam, nutrition. Meron akong ginagawa, tinatawag natin na reverse IF. 16 hours yung kain, 8 hours yung tulog.
<laughs> Very good.
Effective, effective naman, Doc. <laughs>
Effective. <laughs>
Di, pero ano yung tips na pwede mong ibigay sa akin?
Okay. Ang umpisa dyan is if you really want to do sa, parang if kung gusto talaga natin na simulan yung healthy journey, we start with number one, commitment.
Mm. Mm. Mm.
So yun yung kauna-unahan talaga. Make or break, you just make it.
Mm.
Parang ganun. Na parang, if I do this, I'll just do it right. Ganun lang. Talagang you have to commit to yourself na, sige, hindi na talaga ako iinom ng soft drinks.
Mm.
Hindi na talaga ako iinom ng ganito, ng ganyan, ng ganyan. Ayun, hindi na ako magyoyosi, hindi na ako, yan.
Ay, hindi naman ako nagyoyosi.
Maglalakad na talaga ako, hindi na ako parating nakaupo, yan.
Oo. Yeah.
You just have to commit on, yun lang number one talaga. And then, number two is to make healthier choices.
Yeah.
Again, go, grow, and glow. Hindi mo kinakailangan i-deprive yung sarili mo.
Oo.
But, ang kinakailangan lang talaga, tanggalin lang natin yung mga alam natin hindi magaganda.
Oo. Yung ako, Doc, hindi naman to yung Hindi naman ako malakas kumain eh.
Mhm.
Hindi ako, I don't have a voracious appetite.
Mhm.
Kakain ako, tama lang sa akin, yung 1 cup of rice.
Mhm. Mhm.
That's good enough for me. Pero sa akin, I'm still big. I have difficulty losing weight.
Mhm. Mhm.
Ano kaya naging cause nun, Doc?
So, maaari din kasi na tingnan natin yung buong tao, no?
Oo.
Una, magpa-laboratory. Baka there's a problem with the hormones. Pangalawa, how's your physical activity, chef? Nakakapag-exercise ba kayo?
Social climbing, Doc.
Yeah. So, <laughs> gawin nating wall climbing.
<laughs>
Oh, yon.
Yeah. Walking naman, walking. I do a lot of walking.
Walking, yes. Okay, you do a lot of walking, but beyond walking kasi, no?
Oo. Oo.
Minsan kasi mapapansin natin, oh, bumaba na yung timbang. Pero the problem with that is nagkakaroon kasi ng tinatawag na weight plateau. Ang problema doon sa weight plateau, kaya nagkakaroon ng ganun ay yung mga tao kasi, we are built for survival. So pagka binawasan mo yung pagkain mo, binawasan yung pagkain mo, hahabol yung basal metabolic rate o yung dami ng calories na sinaspend ng katawan mo. Automatic yon. And then magle-level off ulit sila. The key there is to build more muscle. So kinakailangan bukod sa walking, meron din kayong strength training, flexibility exercise, and balance exercise.
What is the impact of stress to all this?
Yes, mataas. Kasi if we are stressed, no? If you're stressed, you don't manage your stress well, and then hindi rin nakakatulog ng maayos, chances are kapag ka sobrang stress mo, mapapakain ka. Or hindi ka na, or mawawalan ka ng motivation to do exercise. So thereby, more calories in and then less calories out, kaya nagkakaroon tayo ng weight gain o ng surplus of calories. Yan ang nangyayari.
Dapat burahin yung lahat ng app sa phone?
<laughs> Actually, di ba? Oo.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Yun, Doc. Ang question ko naman, nakakabawas ba ng stress ang love life? Kasi yung love life yung itatanong ko na yun.
Oo. Oo naman. <laughs> Oo naman, oo naman.
<laughs> Oo, oo.
Nakakabawas siya ng stress kasi basta lang na hindi nakaka-stress yung partner mo.
Oo. Oo. Hindi toxic.
Kasi kapag, oo, hindi toxic.
Oo.
Kapag ka masyadong demanding, masyadong ang daming gustong gawin, and hindi supportive yung environment, hindi rin siya maganda.
Oo.
It will increase stress. At kapag ka you increase stress, there goes the problems.
Eto, Doc, di ba you give a lot of advice to your audience on how to take care of yourself.
Oo.
Ikaw, paano mo ba alagaan yung sarili mo?
Ako? Number one, sinusunod ko yung nanay ko. <laughs> Pangalawa, no, pangalawa, kumakain ako ng naaayon sa pangangailangan ko.
Oo.
So, pagka yan, kunyari may nag-aalok, "Dok, gusto mo ng coffee?" Ano na. Kasi nakapag-coffee na ako kaninang umaga at mag-aalas 2 na, baka hindi na ako makatulog mamayang gabi. No? And then, inaayos ko yung pagkain ko talaga. No?
Oo.
Tapos, I do my exercise. So, religiously, Monday, Wednesday, and Friday, I do my exercise. If hindi ako makapunta sa gym, I do my calisthenics sa bahay.
Oo.
And then, of course, natutulog ako sa oras na kailangan ko matulog. And then, I don't believe in time management because we have only 24 hours each day. I believe in task management. So, yun. I just manage my task. Yung kalendaryo ko, makikita nyo dyan.
Kung exam to ngayon, bagsak na bagsak ako, Doc.
Ganyan. <laughs>
<laughs> As in sa lahat, grabe.
So, kailangan i-manage ko yung ng maayos yung oras. Kasi kung hindi, magpa-pile up lahat ng trabaho.
And also all the energies needed, di ba?
Yes, and all the energy.
Oo.
So, in a day's work, no, pumapalo yan ng mga 12 to 14 hours of work, even 16 hours minsan. And then, nakasingit yun lahat. Nakasingit na siya doon. Nakaschedule. Anong oras ako kakain, anong oras ako maliligo, anong oras ako mag-exercise, ilang oras ako mag-exercise. At kung hindi ko man matapos, carry over siya, pero move on to the next task. Parang gano'n. Ito, natutunan ko to nung med school when I was studying for the boards.
Oo. Ako naman, Doc, ito, in fairness to me, nagagawa ko naman lahat ng task ko. Pero I think, ang nagiging compromise ko is really my health eh. Kasi hindi mo na lang itutulog, hindi mo na lang siya ikakain sa tamang oras, or di ba parang ganun nangyayari. So instead na at the end of the day, you win because your health is compromised, talo ka pa rin, parang ganun.
Talo ka pa rin. Yes. So yun, we learn how to manage our task and we delegate talaga.
Yan. Eto, Doc, for example, sige, nakikinig ako sa'yo, di ba? Nakikinig, kunwari lang ha, nakikinig ako sa'yo. Gagawin ko lahat ng sinasabi mo. How long will it take before I see a physical, physiological change in me?
Physical change, 1 to 2 months meron na yan.
1 to 2 months.
Mararamdaman nyo na yan na, oh, ganun pala yon, na may changes eh. So, hindi lang actually, alam mo, Chef, hindi naman talaga dapat tayo tumitingin lang sa basta sa weighing scale.
Oo.
Meron akong mga pasyente dyan na sinasabi nila, "Dok, bakit hindi bumababa yung timbang ko?"
Oo.
Pero napapansin ko, nasusuot ko na yung mga dati kong damit. Kasi those are non-scalable wins na tinatawag natin. And commitment. Actually, the first one is to commit.
Commitment. Parang may commitment issues yata talaga ako sa lahat ng bagay, no? <laughs>
<laughs> Commitment is number one.
Ano ba yung mindset mo ngayon being who you are as a parang celebrity doctor, di ba? I'm sure na awkward kahit ako sabihin parang awkward, pero you have to admit because of the audience that you reach, you're parang enjoying that status sa mata ng ibang tao.
Yeah. Number one, Chef, kasi hindi ko, kahit girlfriend ko, mom ko, sinasabi, "Oh, sikat na sikat ka." Hindi ko talaga, ano, naalibadbaran ako.
Oo.
Yan. Pangalawa, yung mindset ko is that I'm just doing this, number one, for fun. No? Nung una yon. Pero ngayon, I'm doing this to save people. Or I'm doing this to save people from creating uninformed decisions about their health. Kasi maraming mga tao, they'll just create decisions na hindi naman talaga evidence-based. At narinig lang nila sa Marites. <laughs> So, yun ang nangyayari.
Oo.
Kaya napapahamak sila. So, I'm just doing this, yung advocacy and community-oriented public care natin na Ano ba yung kailangan ng mga tao? Nakikinig tayo. Kasi gusto nating malaman ano ba yung gusto nyo o ano ba yung topics na gusto ninyo para matulungan ko silang magkaroon ng informed decisions about their health.
Ano yung pwede mong maging advice sa, like, dalawa gusto ko. Like, number one, for kami, normal people who really think that the way to becoming healthier pag may sakit ka or getting well is really taking medicines. And number two, for aspiring doctors. So, unahin natin yung mga, for the common tao na, oh.
Ah, okay. For the common or for the lay, no?
Oo.
Number one, kahit may mga gamot na kayo, we have to take an active role sa healthcare natin. Hindi na, gone are the days na bibigyan ka ng prescription o parang punta ka sa akin, "Oh, Doc, ito yung dati mong prescription sa akin. O ito yung laboratory ko. Tapos resetahan kita." Hindi mo na ako doktor noon, sekretarya mo na ako noon, di ba?
Oo.
<laughs> Kasi ginawa ko lang naman kung anong sinulat ko dati, tapos bibigay ko sa'yo. Gone are the days like that. Kinakailangan we take an active role sa healthcare natin. Ibig sabihin, anong kinakain natin dapat? Anong physical activity natin dapat? Pag-usapan natin. At ano yung compromise na pwede natin pagpuntahan. And then, bukod doon, no, taking an active role in your healthcare does not stop there. Kinakailangan, kung pwede, no, pag-usapan din natin bilang pamilya. No? Kasi minsan, yung mga tayo, hindi naman tayo nabubuhay ng tayo lang eh. May pamilya tayo, may komunidad tayo. So again, take an active role sa healthcare para maiwasan natin yung mga pagkakasakit at yung sekwela ng mga sakit. Sa mga doktor naman, simple lang, no? Mag-aral kayo. <laughs> Yun, di ba? Yun, simple lang, no? Sa mga nagdo-doktor, sa mga gusto maging doktor, simple lang, mag-aral kayo. Kasi hello, no? <laughs> We actually are handling lives.
Oo.
So kaya kinakailangan mag-aral po kayo.
What role does genetics have to play sa ganung nagkakasakit? Kasi sabi nila, di kasi ikuan talaga, genes namin na may diabetes.
Genes.
Ganun.
Yan.
Or nasa genes din yung pagkamatakaw. Kasi sabay-sabay naman kayo kumakain ng <laughs> di ba?
Yung genes, chef, may role talaga sila. Pero ang sabi nga, no, 70% of the disease can be prevented. Kung kahit may diabetes yung parents mo, 70% of the chance that you having diabetes can be prevented by early lifestyle or by early healthy lifestyle changes. Kasi kung hindi ka naman kakain ng sobrang matatamis, hindi ka magde-develop niyan. Kung hindi ka kakain ng sobrang matataba, hindi ka magde-develop ng hypertension and all others. So, kaya 70% pa pwede nating mabawasan.
Ito, kinakabahan ako dito kung meron ba akong isasagot kay Doc. Pero <laughs> we're turning tables at si Doc naman yung tatanong sa akin. O sige, Doc, huwag mo nang akong pahirapan.
Oh, sige, chef. Sige. How do you Handle all this?
How do I handle all this?
All this, yung trabaho, itong ginagawa natin dito, ang dami niyong ginagawa.
Trabaho. For me, Doc, what I really practice is mindfulness. Yung I know what's going on. I know what I'm going through. I know what I'm feeling to be able to manage. Kasi sometimes when you're so engrossed in all the challenging things that are happening at the same time, nawiwindang ka, di ba? Parang you just want to go through it. Pero ako kasi, I really try to find a moment of silence and self-check. So, yun talaga yung challenge ko ngayon is acknowledging kung ano yung state of affairs ng aking physical body and trying to put in place mga changes para hindi mag-deteriorate ng mas mabilis than it should.
Mas mabilis. Yes.
Oo.
Yun, ayos.
Eto, pareho kami nagharap ng challenges ni Doc Dex.
<laughs>
Eto siya, what is next for you? Sa dami-dami mong ginagawa all over, what is next?
Yes. What's next? Siyempre, abangan nila lagi, ano, araw-araw, nasa TV5 po tayo. Sa morning show ng TV5. It's called Good Morning Kapatid. Meron tayong segment dyan. Sabi ni Doc, Tuesdays and Thursdays, naroon ako physically. Pero Mondays through Fridays, meron akong VTR na lagi nagpe-play dyan. And then, tuloy-tuloy pa rin po ang vlogs natin. Meron pa rin tayong reels every day. Tuesdays, Thursdays, and Saturdays, naglalabas kami ng long form. And then, sa susunod na mga araw ng mga buwan, siguro magre-release ako ng mga e-books na po pwede na lang mabili online and po pwede rin pong makakuha ng mga tips on how to, talagang nakalibro siya ng how to manage diabetes, how to manage hypertension, hyperthyroidism, and it is actually not just a book, but a workbook. So, yun, nandoon kasi those are lifestyle diseases that you can take down notes kung ano yung mga dapat na ginagawa ninyo.
Yan.
Ayun, yun siguro yung mga lalabas. So, <laughs>
Ang galing-galing. Maraming salamat, Doc. Sobra akong napaisip talaga. No, more than anything else, no, sobrang nakakatuwa din yung conversation. Pero yung I cannot help but parang take a moment to think about everything that you just shared. And I'm sure ang ating audience din, ganun din yung dating, no?
Sana. <laughs>
So, eto, may book ako para sa'yo, Doc!
Wow!
Eto siya, Doc, ang aking bagong libro. Ito, this is Diskarte.
Diskarte.
So, this is really teaching people on how to cook based on principles, not based on recipes. Kasi sometimes kasi, nasa-stress tayo, magluto tayo ng healthy.
Yes.
Then ito lang yung alam natin. But we can always adjust our recipe on what is needed by us at the moment.
Mhm.
Ito siya para sa'yo, Doc.
Yan, very nice. Thank you, Chef, ah.
Thank you very much.
<laughs> Thank you, thank you.
At sa uulitin, Doc, eh, sana hindi na to yung, hindi pa itong huling pag-guest mo, di ba?
Of course. Ay, hindi, hindi. <laughs> Of course not.
Gagawa pa tayo ng maraming content together.
Mhm. Mhm.
Dapat i-guide mo ako para maging mas healthy ako sa aking pamumuhay.
Mhm. Bakit nga gawin nga natin 'yon.
Oh, yan. See, i-document natin, Doc.
<laughs> Document natin 'yon.
Sige. Thank you very much.
<laughs> Thank you.
See you guys.
See you.
Never miss an episode of Talk to Tatung. Click the bell to get notified. Don't forget to subscribe to the SIMPOL YouTube channel.